Pating. Uy, pating. Pating.
So yun, good day sa inyo mga idol. Heto ang request nyo, balaw-balaw at sinigang na kanduli at ayungin sa sampalok. Marami kasi ako nababasa na perfect combination ang balaw-balaw sa sinigang na isda. Hindi ko na mabilang kung ilan ba yung nagre-request sa inyong nasamahan ko daw ng balaw-balaw. Kaya naman nung nakita ko na merong nagtitinda ng balaw-balaw, abay di na ako nagdalawang isip pa. Pero sa susunod na vlog natin, ako na mismo ang gagawa ng balaw-balaw para sa inyo. So yun, alam nyo naman for today's video, yun pa rin naman, mamimingwit pa rin. At sa oras na yan, nag-iisa nga lang ako dahil may hangover yung kumpare ko. Muli mga idol, huwag niyong kalimutan i-follow ang page na to at i-share at like ang mga video. Salamat.
Natin kung makakarami tayo dito. Malapit na ngayon yung pagkatapos ito na wala tong ayungin, malapit na yung pamiwasan ng tilapia naman. Kaso hindi na pwede itong biwas na ginagamit ko. Kailangan yung di makina na biwas. Ito kasi pang ayungin lang, patpat.
So yun mga idol, shoutout muna sa star sender na si Gloria Season <clears throat> at star sender na si Fidela Santos Holm. Shoutout din kay Mary Jane Gondraños Chongson ng Santa Maria, Laguna. Shoutout din kay Teresa Batan Casimiro ng Silang, Cavite. Shoutout din kay Renante Ledesma Rosario, Cavite. Shoutout din kay Jay Alikbusan Carmona ng Cavite. Shoutout din kay Lisa Bayanin ng Paikit, Canlubang, Laguna. Shoutout din kay Simpleng Buhay ni Onat at Salaula Friends ng Balibago. Shoutout din kay Ilin Epis Parmis ng Dasmariñas, Cavite. Shoutout din kay Laarni TQ ng Binangonan, Rizal. Shoutout din kay Gilberto Edo ng Tayuman, Binangonan. Shoutout din kay Josie Raimundo ng Taytay, Rizal. At shoutout din kay Emily Jongko ng Australia. Shoutout din kay Mom's Miracle Maternity Clinic ng Cabuyao, Laguna. Shoutout din kay Cheche Orsincha Pereira ng Barangay Layunan, Binangonan, Rizal. So yun mga idol, shoutout sa inyong lahat.
Pating. Uy, pating. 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 <laughs> Uy, putang ina. Putang ina ka. <laughs> Kanduli. Ulam to. Taragis. Ang laki, lapad. Nakaw. Ano ba yun? Ayun. <laughs> Ayun oh. <laughs> Lakas. Dali. Uy, talaga. Mabali. <clears throat> Dalawang pating. Kuha na rin tayo ng sampalok para mamaya luto na lang. Tayo ng sampalok.